Ay! Ay! Boy! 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 Suski! Ay! Ay!
Gahi asa din mo. Ay, hindi rin ko cellphone. Uy, si Boss Marlon Tuslok. Ano, boss?
Ay, salamat na kontak na gid. Ah, hello boss. Among ko namong gi. Ako na nila kay amo nang kwaon. Maki-istorya nimo si Boss Marlon Tuslok. Boss, Maki-istorya nimo si Oh, nana.
Uy. Oh, nana. May kay nakontak na. Boss, musta boss? Oh, padong na mi diha kay magkuha mi dako kay kog bago, wa panisod niya. Padong mi diha lagi nimo. Kay ang among order ba amo kinahanglan na to na mo makuha kay amo tong kuanon gamiton.
Oh my God!
Sige. Wow!
Libang pa ko.
Ay. Dalibang dega. Sige, sige, sige. Ay, maabot ng bahog diri. Sige na. Sige, sige, sige. Bye-bye.
1 minute, 37 seconds later.
Ah, dira ang kana ko kanang balay boss kay mama to ingon niya nga kana daw.
Sigurado ka boy Tuskig? Nga kabukid ani diri na unsa naman ning mga dalanan ni diri.
Mama niya giingon nga mao
Nya mao ginigingon diri boy Tuskig.
Paano masabi?
Balaya.
Asa man ang kuan boy Tuskig?
Ah, kanang balaya kay mama to iyang
Mao na yung giingon nga katong naigo sa kuan. Judith. To nagabinaan naman noon sa ani boy Tuskig oy. Kalayo pa ani kuan. Tuskig. Mao na ni Boy Tuskig.
Mao na ni iyang balaya ni.
Damat piwan man sa daan ni Boy Tuskig kay way klarong daan. Labi na kay Danaw, di kay kumusuroy ani kay ang tanaw dumog gina nga mamuhatay pusil.
Oh, nasa Uy, boss.
Kuyawan ta. Unsa man ni Boy Tuskig? Balay ba ni?
Balay pa ni boss.
At least. Uy, boss. Kumusta? Ha? Imong balay, boy, kirik. Unsa man din kalisura man
Oh my God!
Wow! Armas pero mga bungi man sa daan ni. Uy, mo ni armas ron. Mo ni
Ha? May pulis.
Ngano man? Pagkaon nila boy kirig. Nganong na may pulis? Ha? Ngano ko no? Diha sa kuan. Mo na ni? Ya, atis.
Boss, na pulis.
Ha? Dalang armas. Agay. Agay.
Boy, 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 boy. Suski. Boy, boy. Tara. Boy, suski. Tara. Okay.
Dali.
Pasakay mo, boy, suski. Yati ng mga kabanan eh. Pero, dagan. Dagan.